Nandito kami ngayon sa Bogo City, mamimili kami ng mga gamit para sa uh, bahay ni Tatay Carlos at Tatay Aurelio. Uh, mga kabro, so tapos na po tayong namimili ng mga gamit. So yan, kinarga na. So mamaya papunta na tayo sa bahay sa mga kapatid. Abangan po ninyo.
Yan na mga kabro, uh, dumating na po kami galing sa city. So ito po yung mga pinamili namin mga gamit. So magputulong tayo sa mga apo ni Tatay Carlos. So yan, uh, diskarga na natin. Yan, may mga tumulong po dito. Kapitbahay nila ni Tatay at mga apo. Yan. Dire lang sa. Tay, Aurelio, ano tayo mga gamit? Muna akong giingon nimo. Mga palitan mo na mo og mga gamit.
Oh, salamat.
Hmm.
Oh, gamitin mo da.
Pamauli.
Ah, Kakal.
Tatay.
Kape.
Ya lang sa.
Yada. Unang atumat. Sus, na.
Iya. Ito po lahat. So i-unbox natin yung mga gamit sa kusina. Yan. So ang unang gagawin natin ay lagyan muna natin ng floor mat ng sahig bago natin i-set up ang mga gamit sa loob. Tay, Carlos, mao na akong giingon ninyo tay, atay mga gamit.
Hmm, daghang salamat ni ni, ni Ate Nida nga niya akong gitabangan tao.
Mm. Mao na itong mga gamit tay. Yan.
Salamat og dak.
Mamaya ipasok natin. Tay, nanagid atong mga gamit.
Hmm. Sa lubos Ginoo itaw, sila ni Ate Nida.
So yan, uh, linisan muna natin, walisan bago lagyan ng floor mat.
Yan na mga kabro, ipasok na natin ang mga gamit sa loob. Kasi tapos nang na lagyan ng floor mat ang sahig. Yan, napakaganda na ang bahay nila. Mga kamag-anak po
Gamit niya oh.
ni tatay ang, ang tumulong dito po. Ayan. Sapatusan na siya dong, no?
Asa ang pundapit ang lugar?
Yan, tigis, tig isang ano po sila drawer, lagayan ng mga damit.
Kaya tawag sa sapatos.
So yan na nilagyan ng ano, sapatos ang drawer. Ayan. Ayan. Uh, ano po? Limang layer. One, two, three,
Isa, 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 isa. Among gitauran ko.
five.
Punda.
Ayan. Limang layer din dito. Ayan. Tig isa rin silang uh, foam.
Una na siya. Kana anak si asi.
So yan na uh, in-arrange natin.
Ay, sapatos pala. Dala.
Ayan po.
Yan naman siya na punda po. Ano na iya.
Hmm. Mayroong unan. Mayroon tayong bedsheet nito, ate ha, at saka mayroon tayong punda sa unan din.
Tapas ubos.
Hmm. Ayan.
So yan na, mayroon tayong dish drainer. Asa na pwede ibutang no? Di ato no?
Dire.
Na, diha. So mamaya lagyan natin ng mga pinggan. Hmm. Yan po, nakalimutan namin bumili ng kalan.
Dalawang, dalawang tatlo, isa pa lang. Ano?
Hmm. Yan, ito po. Uh, mayroon tayong apat na solar.
Solar ni.
Hmm.
Ko anang gikan na rin kong.
So mayroon tayong kortina, mga damit nila, tatay.
Kini siya mo ni siya ang kurtina.
So mamaya ilagay natin sa drawer ang mga damit. So ihabwa muna natin kasi magkabit tayo ng kortina. Limang kortina.
Tina eh.
O, i, dyan lang muna ibutang te, ang mga ilang sinina te. Hmm. Banig, tig-isa silang banig. Pwede atong butang dito is.
Dalawa.
Ayan. Oh, diyan lang muna. Kabanig. Yan.
Dada sa dulo. Kaya ako ano ang
Hmm. Yung isa te kay bedsheet na ang kortina kinira
Wala ko rin ni.
Ah, dira, dira bedsheet.
po. Oh, yan bedsheet yan. Oh. So, ah, limang kortina.
Isabit na na natin.
Yan, ah, magkabit tayo ng kortina. Limang ano po, bintana, para sa limang bintana.
Maano ko basta dito.
Yan, marami po ang tumulong dito. Mga kapitbahay nila ni tatay. Kasi masaya din sila para sa mga matanda po. Mga apo.
Gay ko sa ko ako labotan ni ko ko. Kaya akong tuhod.
So yan, ito po, uh, may drawer, may foam, may unan, mayroong banig. Yan, kung hindi nila gustong mag, kung hindi nila, kung hindi sila gustong humiga ng foam, mayroon tayong banig. Saka mayroon din tayong kumot, so mamaya i-complete natin.
Dala na gini asawa dire. Diri ay. Tiyo, magdala na gid ka diri asawa.
<laughs> Bedsheet.
Dar, diri dar.
Ay. Aray ko diwi sa kuan.
Taon na sa paano na iyana dito ba?
Yan na, uh, lagyan po natin ng bedsheet para madali lang labhan.
Tayo na na wala na.
Hmm. Okay. Hmm. Ang unlan. Tirno, no?
Reserva na usa. Hay man tong usa.
Para na sa usa.
Lahi sad to siya, dara dito sa ni siya.
Diha, oh.
Sa taon na.
Ah, reserba, no?
Reserva usa.
Yan na, uh, lagyan natin ng ano, cover. Ang unan.
Ano na? Taon na dito.
<laughs> Okay. <laughs>
Kini reserva ni usa.
Hmm. Yan. Reserba lang ng usa. Uh, meron tayong drum para sa
Yapan sila bahin sa C R.
Hugasanan pa ni ko hugasan.
C R, imbakan ng ano po, tubig. Yan, may ano po ito.
Nga ang jar mo diya sa kita.
Uh, takip. Yan. Yan po.
Kini tagsa po ni sila sa nila.
Wan ako di na gid diri magdag babae.
Saka meron tayong batsa.
Na nagpapalit pa kita sa sili, ganahan gid rin ko.
Dalawa, maliit. Yung isa malaki, balde, saka water jar.
Na,
Ako na lang ibutang ay pero hugasanan pa ni.
Yan, uh, meron tayong dish drainer.
ay, naka-sexy man ni sila duha.
Yan, mga baso. Anim na baso, dalawang mug. Yan, mga pinggan.
Di man na man.
Lagay ng sabaw. Saka meron tayong termo. Termos.
Hmm, kumukuha
Ate no, kana. Termo. Mm.
Purol.
Yan.
Dida, tayo na kanina po diha siya da.
Mm. Kuha ko na dong. Oh.
Bare pod oh.
Boxer, boxer.
So yan, uh, meron tayong kawali.
Boxer.
Ah, uh, takore.
T-shirt.
Dalawang kaldero.
Nya ilang habol, lakaw
Driver.
Balikan na yun.
sila.
Meron tayong kutsara, tinidor, sandok, kutsilyo. Ito pamprito. Yan, merong
Sud sa
Oy,
ito sandok.
kang lululos ni kang lululyong.
duhay burol.
Yan. Saka meron tayong pang ano, hugas sa plato.
Duhay t-shirt, usa ka polo shirt.
Ito.
Suod na sila ang kuan na kan.
Meron tayong walis tambo, dustpan.
Mads, kini siya dire Mads, ari lang kanina sa mga sa tapita ari dire oh.
Ah, dire eh pikas ko kana.
Saka meron tayong ano, hanger. Tay, tanawa imong kwarto, tay.
Hmm, daghang salamat ni. Daghang salamat ni Ate Nida nga. Iya kong gitabangan ka.
Tay, natay pom, unan, kumot, lagay ng mga damit,
Nagya mo maligo.
Maligo mo niya.
saka meron tayong banig.
Higa mo diha.
Ah, ah, ah.
Tay ha?
Hmm.
Kung di ka gusto magpom, tay, natay banig. Ha?
Hmm.
Oh, so, kumpleto na, nay kurtina imong bintana. Nya, nasa kay bag-o nga tungkod, tay. Imo ni.
Sir, uy.
Hmm.
Tay?
Pwede ra sad.
Ah, Makya, daghang salamat ni Ate Nida nga iya kong gitabangan ka.
Mm.
Man sa ni kuan ko na Busrini o Pusi o ni Tata.
Mm. Tay. Tay, kanang gawas pa ana, tay.
Hmm.
Sa imong higdaanan nga nindot kaayo. Butangan si Nina. Natay, si Nina, tay, bag-o. Oh, oh.
Oh, na dapat.
Hatag niya ni.
Kita tagsa dito sulod.
Ya, ya, ya.
Oh, yes, sinilas.
Ikaw hinahinay na dito ka mo.
Mm. Yan po.
Oh, ya, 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 ya.
Tay.
Oh.
Nakay chinilas.
Oh.
Kiri
Bago.
Hmm.
kiri imo ning boxer yo ha.
Oh, tay, nakay mga boxer, tay.
Ari sa ibabaw.
Hmm.
Ha?
Hmm.
Ya, t-shirt ari sa ikatulong nga kuan.
Nya. Mm. Mm. Yan. Yan, may bagong damit po si tatay.
Banik ya, banik.
Saka mm.
Oh, imong short yo ari diri yo. Kay aron sayon ra nimo pag
Yan, may mga shirt. No. Mga bago yan, tay ha. Brand new yan, tay. Mga damit mo, tay.
ay nara di.
Mm. Mm. Yan.
Oh, imong tsinilas.
Po. Yan, sinilas, tay.
Okay na. Oh.
Bago.
Hmm.
Mm. <laughs> Mm.
Basta ra, human nimo gilis at sulog tsinilas, halakaw.
Yan po. Oh.
Dool.
Ah, ya, usay mo istorya usab.
Daghang salamat. Oo, daghang salamat Ginoo nga imo gyud kong kong gitabangan nga ani nga.
Oh. Hmm. Nindot na magbalay tay. Yan nanay mga gamit ha.
Hmm, magsama ka sa Ginoo gyud nga ako imo gyud kong gitabangan gyud.
Hmm. Oh, nya ugma natay salo-salo.
Ugma.
Oh, natay kaon-kaon ba ha?
Oo.
Tay Aurelio, tay nindot ta kay ka og kwarto na. Nindot ta kay kag balay.
Oh. Oh. Kaloy sa Ginoo.
Oh.
Lagi na kwarta lagi sponsor na to. Sila. Ate Nida.
Mm, nakay susudanan sa mga sinina tay, drawer, nakay banig.
Ah, sige.
Kung di ka ganahan sa foam tay, nakay banig ha.
Ah.
Nanay
Wala po.
ah uh, bedsheet ang imuhang foam tay, imo sang unla, nanay punda, nanay cover pillow, nanay kumot, habol ba ha? Yan, nindot kay tay kay imuhang kwarto tay, nanay kurtina tay. Gwapa kay imong kwarto tay.
Oo.
Oh. Ya ato ring ikuan ate i isod.
Eh, so, oh, dawa.
Mm. Yan, naa po kay bagong sinilas tay, pareha mo ni Tatay Carlos. Oh, bago nga sinilas.
Sa ang t-shirt ato sa iyo na.
Lamita na isulob og dance, dance.
Mm. Oh.
Mag-dance lagi siya.
Naa kay bago nga sinina tay.
T-shirt. Ari na imong t-shirt diri pa.
Polo. Mm.
Kaya maglutos na ba?
Ah, naa kay short.
Sir.
Boxer na ka ha?
Kung palit og butang
Oh, brief ba?
Yan tao salamat.
Oh, bago. Ayan, may mga bagong damit po si tatay. Binilhan natin. Ah, pareho din kay Tatay Carlos. Ayan. Mm.
Salamat. Ate Nida.
Mm.
Ikaluyan sa
Eh, gusto gud ka kon.
Mm, ay mga shirt tay ha, bago kay na tay.
um,
Mga t-shirt, polo.
Ari na si kaduha pa aron ini.
Tinulungan po tayo sa uh, anak nila, apo, kapitbahay, kasi medyo hapon na po. Ayan. So sakto na nimo tay.
oh, sakto ra.
Oh.
Ay, lagi, eh, uh, nantay, ma, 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 ka.
Yan. So okay na tay, imong kwarto tay no.
Ma, ka, oh.
Nindot ta kay tay. Ah, ikabit natin ang solar light para mahayag na sila si tatay.
Kay lamisa mo kuno so.
Oh, ah, meron pa lamisa. Pasok natin.
Dili, dili,
Kuno, dai kuno.
Testing taghiga.
Ah, ah, hay hay.
Mas okay.
Ah, unsa naman?
Atong gunting atong
Ah, tinampi ko.
<laughs>
gunting. Bisa kutsilyo lang, may kutsilyo.
Di na ka maghigda ato imuhang payag nga gubaon.
Oh, bitaw.
Ah, maglaway ng agta.
Oo, maglaway ng agta. Ayan.
Nahilak na mo rin usap.
Nanindo ta kay imong daanan tay no. Komportable na kay kam tulog diri tay. Oo. Mm, po.
Akong gibiyaan ko, ang, ang silingan kong agta, akong gibiyaan.
<laughs> Palabira po si tatay. Yan, maganda na po ang kanyang uh, kwarto.
Isus, ha?
Tina ang bintana.
Darling.
Floor mat, sahig.
Dadang nga to dar kay
Salamat.
Hmm. Meron din tayong misa. Yan.
Uy, naiprutas na ano, na dessert ay.
Oh. So yan, ito po yung misa. Medyo malaki-laki po kasi wala nang ano, uh, maliit doon. So ito na lang binili namin. So medyo malaki-laki, so okay na. Apat na upuan. Uh, na-symbol natin yung solar lights. Apat na solar lights po. Dalawa sa labas, dalawa dito sa loob. Pamaw na ka tay!
Oo.
Uh, mayroong solar lights ito sa labas. Isa.
Dai daghan na misa na ko.
Saka dito sa kanilang tiris, mayroong isa.
Gaan naman kamo.
Yan o, umilaw. Tinesting natin.
Pwede raman ari diri sa ubos.
Saka dito sa loob, mayroong dalawa. Ito po.
Andam lang daan.
At saka ito. Sa center. So okay na po ang kanilang uh, kwarto, ilang kanilang mahigaan, meron ng mga gamit. Ito. Ayan. Ang misa dito lang muna nila uh, nilagay. So may mga upuan po, apat. So yan. So kumpleto na po.
Sa magda mag andam lang yung paglamisa daan sir nga taas.
Ito planggana, dalawa po. Para sa hugasan kung uh, maglaba ang apo ni tatay, meron tayong batsa, ito balde, imbakan din para paghugas dito. Meron tayong thermos. Ito, maganda po itong uh, water jug. So ayan, uh, kompleto sa laman.
Sige na, sige na.
Yan, ito po, uh, meron tayong takore, kawali, dalawang kaldero. So nakalimutan nating uh, bumili ng kalan. Uh, bukas bumili tayo ng kalan. Bali, dalawang ano po, kalan. So yan. Yeah, ito, meron tayong imbakan para sa C R. Yan, meron tayong dustpan, walis. Uh, Tay Aurelio, nanay nindot nga balay, nanay mga bagong gamit.
Kaluoy.
Oh, so kumpleto na, no? Oh, so ugma natay salo-salo. Nasan may surpresa Carlos.
Daghang salamat nga Ate Nida nga iya gitabangan og mga. Daghang salamat ninyo nga pag-uban nila. Ni Rene Usiyo.
Hmm.
Kini.
Hmm. Sige, bye-bye na sa inyo.
Oh, bye-bye.
So yan na mga kabro, uh, ginupitan namin ng magkapatid para gwapo po sila bukas. Maraming salamat sa ating sponsor, Ate Nida sa ating Greece. Ma'am, maraming salamat po. Hindi po namin magawa ito kung hindi po dahil sa inyo. God bless po sa inyo. So yan mga kabro, tapos na po nating uh, nabilhan sila ng mga bagong mga gamit. So bukas meron naman tayong salo-salo. At abangan bukas po.